Mao ni magdula karon, mga master. Ruel ng Kapalong versus Ondoy ng Tibal-Og. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama TV magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Ruel ng Kapalong versus sa Itom. Ruel ng Kapalong sa Itom versus Ondoy ng Tibal-Og sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ang atong dulanan diri sa Tagum City, mga master, diri sa may Tagum Public Terminal sa may Bagsakan. Kanina nga namaligya og mga lechon manok diri dapit ang dulanan og dama. Oy, Yapox, paimbitahon daw kang Jimar diri karong pista. Dula daw mo.
Kaon daan bago dula. Daan bago dula. Daan Pasko ba? Daan nagagana na rin.
Boss Yapox, pasuroyon daw kang Jimar diri. Karong Domingo, fiesta. Oy, Master Maroyan, ikaw suroy daw diri, Jimar, dula daw mo.
Kaon.
Kaon. Yan, naglitson, di ba? Litson. Pili lang, litson manok, litson baboy ba imo?
Shoutouts ta, mga master. Dindo Mahusay ng Ormoc, Bayani Lira ng Tondo, Manila, Maruyan ng Davao City, Rey Espinosa ng Ormoc, Juju Gamboa, Jose Cobras Vlog, Teddy Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolillos ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Val Likuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danilo Argosa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Rubin Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Munsidan Dumaguete, Iris Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Aldi Latadon Tandang Sura, Simplicio Reformado, Libay-Libay Maco Davao de Oro, Choy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Pulmulina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng San Antonio Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Arlie Toradyo ng Bicol na Buwa Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Pungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orleda ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gojoso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Lamagim ng Planggang Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gale ng Antipolo City, Joey Bulut Hubo ng Butuan, Aces Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Jolito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals na Mamasta ng Cortes Bohol, Anikito Iskoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jungjung Dalan Sima ng Bohol, Dex Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay Bohol, Idol Gia, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sari Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kenjel Ergas, Sandaliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, ug kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDama TV. Kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasyan, Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Damahan TV ng Dubai, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghatag kinabuhi niitong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanan Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po dahil sa may Asuncion kay Steve Angkog. Og sa may Carmen kay Dante Caigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Puto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanang dabador diha sa may Digos City. Shoutouts kanyo tanan. Ilabi na sa inyong ilahang presidente diha kay Boss June Bagaan. Shoutouts. Sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayano ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao. Dinsyo ng Mintal kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. O gilabi na diya sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. Sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts.
Og sa tanang damador po dahil diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyang tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagno, ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutouts, sa sunod na nato nga mga videos dula ni Ondoy ng Tibal-og sa pula versus Ruel ng Kapalong sa itom.
Dili tong kuan tong taga lain na kaduha na ko ha. Wala na dua.
Ay, sir.
Ano tulo ba? Dua.
Butangan ko na diya, makuha na ko diya. Kami magyapon na.
Ang si Kwan, si Dani.
Panalo, Ruel ng Kapalong. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.